Guys, andito na naman si Rey P H, episode five. Oo nga guys, nag-delete ko yung files. Nung ano na naman, nung isa kong record.
Lagi, lagi na lang nadidelete, guys.
Hindi pwedeng ano, hindi ma-delete ng isang video.
Huwag kasi. Sa lugi.
Ito guys, tapos na siya.
Yung
Ito guys, ito.
Damar may lamok dito.
Bale, tuturo ko na lang kayo dito. Yan.
Hindi.
Gagawin ko pa yung second floor. Meron pa yan. Tapos to, yan, silving storage.
Yung stick.
Tapos ito ang kwarto. Yan. Tapos, nung ano, ginawa ko to, ano, meron si Dong P H na, ano, na, gan, yan o. Yan, tapos may nakita siyang ano, mending tsaka, ano, tatlong diamond. Pating, patingin nga, patingin nga.
Sayang. Oh, wag mo. Ay, baka <laughs> sa mo. Hindi yan.
Hindi, yung ano, yung diamond.
Ito ko. Ah, diamond. Nakuha natin sa lake.
Oo.
Ano yung ano?
Ayun na. Asan ba?
Namingwit ko lang. Napamingwit ko lang yun.
Tapos may saddle, guys.
Guys, padaan.
Sa village.
Yan.
Sa village yan, guys.
Yan, tatlo.
Sa village yan. Nakuha.
Napuntahan na nito nung kapatid ni, ano, Aisa. Hindi na, ano eh. Hindi niya in-explore. Yun, nakuha ni Dong P H.
Yeah, tama yun. Tama. Okay na yan, okay na yan. Kamay!
Go. Ah!
Sorry.
Ano ba yan?
Bote na ito nakuha.
Bukas ka?
Oh.
Akin. Sorry, sorry.
Ano ba yan?
Patawad amanay.
Ang lakas ng punch.
Patawad amanay. Napapasa, napapano kasi ako sa akin.
Wait lang, guys.
Ano? Akin, akin. Sorry, sorry.
Mana ito?
<laughs> Ito mo daw eh.
Kung may nakuha eh. Hindi. Pag may nakuha, ano, diamond,
Yun.
Yum, yum.
pickaxe.
Wow.
<laughs> Manggugulo lang.
Ah, di ako abot. Ah, di ako abot nung ano mo, Mar. Di ako abot nung. Okay. Ay. Ay.
Hindi maalam si Gian. Ay, wait lang. Lilipat ko na yan.
Labas na nga.
Lilipat ko na yan.
Labas na nga. Ay,
Uy, yun ko! Yun! No, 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 no! Hoy! Ito! Don, don, don! Pasok, pasok! Pumasok ka doon!
Ah, may isda ako dito. May isda. Sige.
Ay, ay, patay ka dyan.
Sige ka.
Susugudin ka na. Go! Pag ako sinaktan nyo.
Tama ni Boy. Dito nga tayo.
Patay. Oy.
Ah.
Oy! Nako, kabait.
Swimming tayo.
Hello naman.
Ito na ang isda.
<laughs> Kabait.
<laughs>
Dito, dito. Dito, ay, putek.
Boom! Ang galing!
Yan, gayonin mo nga, boy.
Bakit?
Para, ayan na, nakaligtas. Patay ka na dyan. Pog!
<laughs>
Pog! Rambulo po. Ang nangyayari, wag na, boy.
Oo ba yan?
Uy, may crafting table oh, nasa taas ng bubong ni Rey P H.
Ay, hindi kaya natanggal eh. Ay, na ho, oh.
Ulit.
Naglalaban. Pag ikay nasalpukan, patay ka. Ala, tumigil. Ayun lang, na-stuck siya. Wala na, di na siya makaalis na sobrang ta- katabaan niya.
Ano, dito tayo. Lalaban. Oo, laban tayo dito.
Oh, ano, <laughs> yan oh.
Ay, lalo lalo.
Patay ko, patay ko, patay ko.
Lalaban pa tayo.
Lumapit ka dito, lumapit ka dito.
Tigwitin po.
Wag!
Wag.
Uy, wag! Ano, parang ano. Ah, nandun na pala sa likod ako.
Bagbog!
Parang baliw si Gian.
<laughs> Yan guys, nagrarambulan na.
Ah, di na ako nanabot. Wag, Gian, wag!
Bog!
Ala! Aray, aray, aray!
Hindi ka pala abot ha?
<laughs> Hindi kaabot. Ay guys, nagkakasalpukan na sila.
Parang blade, blade. Huwag niyo ako saktan, please.
Tamat, tamat! Gary, papasukin mo dun sa bahay.
Ay, nandito na ako.
Nyok, magkakrap ako.
Ah!
Di na nakakakain ng tao eh.
Aray!
Yun. <laughs>
Parang baliw, sino yun?
Si Al.
Mamatay na ako.
Miyos ako ng namimiyos ako dito.
<laughs>
Mamamatay na ako. Huwag niyo ako hit na.
Ay, ito, ito.
Wait lang, wait lang. Time first. Wait lang, wait, wait.
Please.
Tapos, to,
Ah, di makapasok.
Tapos ko na, Rey P H. Tara na sa kuweba.
wait lang.
Ah, di makapasok.
<laughs>
Ah, di makapasok. Aray! Uy, wag!
Ala naman. Ino, sinusaksan. O yun, ayun na. Pumasok na siya sa kulungan.
Wala na, nagtapo na ako.
Parang baliw.
Sarado nyo ha.
Wala na, nagtapo na.
Parang baliw si Gia.
May nakuha ko bottle. Ang malas ko. Uy! Water bottle.
Laro yan! Oo.
Ano ito?
Wow. Pa, isa pa.
Mm. Oh no!
Tumabi ka, dadown eh.
Ito lang ito.
Hampasin mo yung bear.
O sige, papakawalan ko yon.
Sige, hapasin ko.
Kukulo, tutulungan ko pa yon.
Sige, hampasin mo, boy.
Ulo sulo.
Ayan na.
Sabi niya, no?
Ayan na.
<laughs>
Hindi na, promise. Ayoko na.
Hmm. Yan.
Ito nga yun yung ano.
Yung patay ko.
Hindi na patay.
Na!
<laughs> Patay, mamamatayan.
Bear!
Don't be.
Tumuko yung papakuhain ko nito.
Ay!
Mahirap.
<laughs> Talaga. Papaanguin mo pa to.
Oo nga. Saan ka pala nakakuha nun?
Oh!
Basta,
Dumi na yan.
Nakita ko.
sinasaktan nyo eh.
Malapit lang yun dito.
Oo nga, nakita ko.
Oh! Hindi.
Mapapanood nyo sa video ko.
<coughs> Kuha boat. May boat dun sa akin.
Akin yun eh.
Nakuha mo naman ng page. Ng boat.
Hindi pa.
Lakbay tayo. May, may dalawang punto ko dito.
Akin yun eh.
Oo na to.
Abo! Ano ko? Chicks?
Bye-bye. Lalakbay na ako.
Lumakbay, pangit.
Ikot lang ako. Hmm. Ako.
Pasok doon, panda. Panda. Pumasok na doon!
Ano?
Hmm. Yan.
<laughs>
Isarin mo nga. Ah, patay ka dyan.
Ah.
Ito, papakawalan ko yan.
Ah. Ah.
Ah!
Wala, yari ka dyan.
Ang hirap pag ano, pag gabi.
Hindi talaga. Amo niya ako.
Ikot na tayo, ikot na tayo, ikot na tayo. Ikot na tayo natin.
Hmm.
Oh.
Eh, ano, don't Ang tataob.
<laughs> Yari ka.
Hindi ako na. Patay ka sa Yori.
Ah! Tapos, ah.
<laughs> Napakaulit.
Inampas mo yan, di ba? Ay, sorry, sorry, sorry.
Naku, ito mo. Sasabihin ko tunay na pangalan mo.
Grabe naman yun.
Yeah. O bakit? Aray! Ay, patay!
I can walk without a talk.
Tumakbo, sumama, sumama.
Uy, <laughs> ano to, Mark?
Pinapatay na ano? Pinapatay na maliit. Joke.
<laughs>
Ay, sumakay, sumakoy!
Ah, umutot yung bear.
<laughs>
<laughs>
Hello, hello.
Naka-record ka pa pala, no?
Mm.
<coughs> Nakahiga, nakahiga.
Yun no. Yung isa namang bear.
Yari ka dyan. Huwag na kayo dyan. Aba, hindi. Hindi ka hinampas mo ako.
Amo niya nga ako.
Ay, hinampas mo siya?
Mm, amo niya.
Hampasin mo ulit. Kung para proof.
Mm.
Ay, amo niya nga.
Mm, amo niya ako.
Uy, ang galing nga. Pinakain mo ba yan?
Mm. Ano amo dyan?
Papakainin ko nga din.
Wait lang guys, pag nakuha ko yung ano.
Papakainin ko din yan.
Kunin ko lang to.
Sana sa ibang agad.
Busog niya. Isang kain lang yun.
Yun.
Itong isa eh. Ay, di ko pa pala ito napapakain. Ano ba yan?
Ako magpapakain.
Ba?
Papakain. Ay, kaso wala akong salamin. Bato lang. Dog.
Uy, wag niyo kukunin yung gamit ko.
Bak, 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 bak.
Sige, ito mo, papakawalan ko yun.
Wala na.
Na, na! Wag ako.
Oo, oo, oo. Bak, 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 talon.
Patay ko dyan, boy. Tulo naman.
Hindi ako yun.
Ito mo, sasabihin ko bang pangalan mo talaga?
Hindi ako yung humampas.
Anong hindi? Kita, kita.
Hindi nga.
Hindi daw siya. Tara na, tulog na kayo.
Ito mo, ba't kayo na-attack?
Oh. Ayun yung kanina. Ayun pa lang yung unang-una. O di huwag ka
Heh.
Ay, baka ako matamaan din, ha?
maniwala.
Tutulak kita, Mar.
Yan, tulak, tulak.
Tulak.
Patay ko dyan.
Tulak, tulak, tulak.
Ang pangit naman ng alaga mo.
Eh, wala kasi kayong alaga.
Tutulak kita, tutulak.
Pangit alaga mo, pangit.
<laughs>
Ano, inaabangan na ako.
Pangit.
Ano, ano, nasa ba ako, nasa ba, nasa ba ako?
Pangit yan, pangit. Pangit yan, pangit.
Mabigat. Sulong.
Nakakatakot pumasok sa loob ng bahay ni Rey P H,
<laughs>
<laughs> May bodyguard ako dito.
guys. Kaya, ano? Eh! Arr! Arr! Ay, naman tuloy.
Madadat.
Oh, hinampas mo.
Uy!
Ina.
Nampas ko.
Oo, oh, ay hindi nyo nangyari kanina.
Oy, ano yung mga to?
Ayoko.
Tanggalin niyo to, ang bato.
Ayoko.
Naku. Itong sasabihin ko. Isa! Yan o.
Ah, mag ano lang po.
Anuhin mo! Tanggalin mo!
Magluluto lang.
Sino?
Magluluto lang naman eh.
Ay, yung ah, ito.
Sino?
Magluto lang, Burr.
Wala na ako, ano?
Ano, wag na nga.
Gusto mo, Burr? Burr, gusto mo?
Wala na ako.
Uy, hindi na ako kinakain.
Ako, meron ako.
Hindi na.
Ba't ako yung kakain?
Hindi na siya ina na-attack.
Mabait na siya, no?
Ayaw mo, Mar?
No.
Na-dis, ano na eh.
Subo mo.
Yun, puti yun.
Subo mo to.
Hindi eh.
Subo mo.
Sino, eh, sinusundo niya yung... Ano?
Uy!
La! Ay, pinatay mo, pinatay.
Patay!
Kita mo yan, kita mo yan. Pinatay ko.
Wait lang guys. Ala alam niyo po kung anong buong pangalan ni ano? Ni Dong P H. Yo, update!
Ay, guys.
Guys, nandito na <laughs> parang baliw yung dalawa. Yung polar bear, napasok ko na din. Siguro dito na ata nagtatapos video natin. Goodbye! Next episode na! Bye-bye, subscribe, babush!